Ba?
Ay. Aray ko.
Hmm, kasama na. Hinga malalim, bro. Hinga malalim. Relax, no, ano mo pag ano? Pinato na.
Pero po, konti lang yung narinig.
Ugat buto-buto ko.
Hmm.
Ilan pala yung
Papa,
Mm.
Side ka.
happy ka po kapag uh, nakita mo po si teacher namin po?
Tagilid. <laughs>
Teacher.
Si Sir Dan po.
Oo ah, eh, kaklase ko yun.
Eh. Hmm. With honor siya.
Oo, magaling.
Hmm, kaya na naging teacher na si Sir Dan.
Nga to niya.
Sakit yun. Yung sakit yun. Yung nasa ano, hindi yun yung nasa bones. Yung nasa isa po. Yung, yung nagpoprotektahan ng ano, ng uh, lungs at saka ano, puso. Yung tawag yun, yung, yung nasa loob mo.
Ribs, spine.
Opo, opo yun. Yun.
<clears throat>
Yun po. Yung, yung ribs po. Ribs. Masakit to natamaan ni Papa.
Kaya kita kulong ko.
Sa
Yan, kulang. Tingnan mo, dulo na eh. Yan na yan. Ito na yan. Hmm, natin. Ah, ito. Okay na yan.
sakit sobra.
Hinga malalim na kayo. <laughs> Woo! Mm.
Ipibangon kami ka. Ano mag-aagos eh? <clears throat> Lahat ko di angas ko na rin. Bawang naman din. Oh, bagay mi na yun. Tul ko ko po lang di hospital niya.
Mm.
Pasado lang sala.
Hindi niya nagsarili?
Dua ka may baday. Preno kami ta.
Hmm, diretso niyo, diretso.
Pababa.
Diretso niyo isa. Yan. Mm-hmm. Ah, relax.
Oh.
Bakit?
Baka ta doktor nga mapay nga lumay kanot ako. Ta nalambog. Ako kakan ko na.
Hindi nga, hindi natamaan po sa ano.
Ah, oh.
Diyan po.
Oo. Tagal nga.
Diyan na sa ribs.
Ni.
Yung natamaan.
Oo.
May kuhaon.
Kaya na.
May bangon pa tayo. Ito
Ah, kaya din.
Dati kan kung may bangon na nagsakit.
Natatanga mo, ibang mo.
May bangon sa gito na.
<laughs>
Oh.
Ah, mayata niya.
Hindi lang pinimpa.
Sakit sobra. Parang galing,
Pag sige pa yung banner, pagtanong sa ko yung nabangon ko eh.
parang galing sa U S.
Tumayo pa yung balahibo nyo.
Merong tunog.
Katayo.
Kaya nga.
Parang galing sa U S. Ang sakit sobra.
Ano bro?
Mayatan.
Okay na?
Sana lang medyo ginagap ko na eh.
Sakit sobra kapag uh,
Sakit pa eh.